Hello, no? So ngayon, no, pag-usapan natin yung tungkol sa mga mangangaral, no. At tayo mangangaral or mangaral sa mga salita ng Diyos ay tayo ay mga alipin lamang talaga tayo ng ating Panginoon. At tumutupad lang tayo sa ating mga tungkulin. Kasi ang bawat mangangaral, mga church leader, mga pastor, evangelist, ito yung mga tao na pinagkatiwalaan ng Diyos na bigyan ng mga pagkain or inuutosan ng Diyos na ibigay ang mga pagkain doon sa mga tao rin, no, ng mga alipin ng Panginoon na nawawala. Upang yung mga tao na gutom, eh, makakain sila sa salita ng Panginoon. Tulad din yan, no, na tayo ay inuutosan ng ating Panginoon upang hanapin yung mga tao na nawawala, mga tao or mga karnero ng Panginoon na nawawala. Yung ang yun ang responsibility nating mangangaral. Ayon dito sa Lucas seventeen verse seven, no, to ten, sinabi dito, no, kapag nanggaling ang inyong alipin, kapag nanggaling ang inyong alipin sa pag-aararo o pagpapastol ng mga tupa sa bukid, inaanyayahan ba ninyo siya agad upang kumain? So, inaanyayahan o ba? So, sabi dito, sa verse eight, hindi ba't ang sabihin ninyo ay, ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka at pagsilbihan mo ako habang ako'y kumakain. Pagkakain ko, saka ka kumain. Dito sa verse nine, continue, pinapasalamatan ba ng amo ang kanyang alipin dahil sa sinusunod niya ito? So dito sa verse ten, sinabi, ganun din naman kayo. So ganun din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng inuutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami sa aming tungkulin. So ito yung ating dapat gawin. Kasi marami talaga sa atin ngayon, no, na mga ngaral, mga church leader, yung iba kasi sa puso nila, tumatanggap sila ng mga papuri galing sa tao at iniisip nila na ang kanilang mga sarili ay banal. At tingin nila sa kanilang sarili ay iba sila or advantage sila sa iba kasi nga sila ay naglilingkod sa Panginoon, sila ay nakakilala sa Panginoon at sila ay ligtas na. Pero ang Diyos, alam ng Diyos kung ano ang nasa puso natin. Tayo po ay mga alipin lamang na pinagkatiwala ng Panginoon ang mga pagkain upang ibigay doon sa mga tao no nangangailangan, which is the Word of God. Tayo po ang ipinagkatiwalaan ng Panginoon sa kanyang mga salita upang ipaabot ang kanyang mga mensahe doon sa mga tao no na naliligaw, na nawawala. Gaya din yan sa mga karnero or mga tupa ng Panginoon na nawawala. No, hanapin natin. Kasi ang sinabi dito sa kasulatan, no, Malaki ang kasiyahan doon sa langit dahil sa isang tao lamang na nagsisisi sa kanyang kasalanan kaysa mga kaysa doon sa ninety-nine na mga tao na hindi na nangangailangan ng, nangangailangan ng pagsisisi. Malaki ang kasiyahan, lalo na sa mga anghel. Yan ang sinasabi dito sa kasulatan. So kaya mayroon dito mga pastor, mga church leader, mga evangelist, sino pa man no nangaral sa salita ng Panginoon. So huwag sana tayo mag-isip ng kung ano-ano, kundi gawin natin kung ano ang kinalulugdan ng Panginoon. Hindi yung kumbaga para bang tayo ay tingin natin sa sarili is tayo yung nagliligtas sa isang tao. Hindi po yun. Tayo, tayo po ay nagtanim lamang ng mga seedlings, yung mga liso. At hindi po tayo ang nagdidilig nun. Ang nagdidilig nun at nagpapalaki nun ang Panginoon. Kaya nga sinasabi dito, kami mga aliping walang kabuluhan, tumutupad lamang kami sa aming tungkulin. Kasi ang ating tungkulin bilang alipin ay ito. Utusan tayo, inuutusan tayo sa ganitong mga bagay, paabot doon sa mga tao. So wag po tayong magiging tingin natin sa ating sarili na napakamataas or iba na talaga or banal na talaga tayo sa tingin natin sa ating sarili, kasi alam ng Diyos kung ano nasa puso natin. Baka ang iniisip natin na kaligtasan ay impyerno pala. Kasi nga sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, di ba? Maraming mga tao na magsidarating from north, west, south, and east. Pero sila ng mga tao na karapat-dapat sana doon sa kaligtasan, sa kaharian ng Diyos, ay sila pala yung mga tao na itatapon sa impyerno. Bakit ganun ang nangyayari? Kasi nga, maraming mga tao na lingkod ng Diyos or mga naglilingkod sa Panginoon ay gumagawa sa mga kasalanan na hindi dapat ginagawa ng bawat isa, ng bawat Kristiyano. Minsan, nalilinlang sila ni Satanas. Tumatanggap sila ng mga papuri galing sa iba, galing sa mga tao. Tingin nila sa kanilang sarili ay banal na sila, tingin nila sa kanilang sarili ay iba na sila. Kaya tayo po ay nagkakasala sa paningin ng ating Panginoon. Kaya nga sinasabi dito sa Lucas sixteen, di ba? sixteen verse fifteen, di ba, na kayo yung mga tao na nagpakamatuwid sa harap or sa paningin ng bawat tao. Pero alam ng Diyos kung ano ang nasa puso ninyo. Kasi dito sa mundong ito, ang iniisip ng bawat tao na makabuluhan, walang kabuluhan sa paningin ng ating Panginoon. Dito, ito yung nakasulat. So mag-ingat po tayo kasi kahit po tayo ng mga Kristiyano, kahit po ng mga lingkod ng Diyos, kahit po mangangaral, ay matindi rin ang dapat nating babantayan. Kasi ang kasalanan lalong ag-aalab yan at lalong magiging makapangyarihan to tempt sa mga taong lingkod ng Diyos, sa mga taong mangangaral.
Sa mga taong inuutosan or pinagkatiwala ng Panginoon. Pinagkatiwalaan ng Panginoon sa mga sa pagkain upang ibigay doon sa mga alipin din ng kailangan ng pagkain upang ang mga tao na namumuhay sa kadiliman maliwanagan dahil sa salita ng Panginoon, upang sila ay mawala ma, o makawala doon sa parusa ng kadiliman papunta sa liwanag sa ating Panginoong Hesukristo. Kasi the only way to the Father is ating Panginoong Hesukristo lamang at wala nang iba. So ito pong lagi nating babantayan, no? Kasi marami sa atin, ang akala nyo mga Kristiyano kayo is ganito, is uh, ligtas na kami, ganito, kilala na kayo. No. Ang lagi nyong babantayan as long as ganyan, kasi kayo yung, or itong mga tao, or kayo yung mga number one talaga na pupunteryahin ni Satanas kung paano kayo niya linlangin, kung paano kayo makawala sa liwanag at dadalhin kayo pabalik sa kadiliman, sa kapangyarihan ng Satanas. Kaya marami dito. Kaya, kaya sinabi ng ating Panginoon, hindi nakapagtataka, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, di ba? Maraming magsidating ng mga tao from north, west, south, east. Pero maraming mga tao. Pero sila na mga tao na karapat-dapat sana sa kaligtasan, sa kaharian ng Panginoon, pero itatapon sa impyerno. Kasi dito sa kasulatan, sinabi, marami ang nauna na mahuli at marami ang nasa huli na mauuna. Ganyan ang katotohanan dito sa kasulatan. So lagi nating babantayan ang ating sarili. No, so hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.